Gusto ko lang mag-thank you sa mga umabot sa chapter two hundred thirty-five. More chapters to come. Salamat. Hindi naging maganda para sa team ng Baco ang second quarter dahil sa pagtatapos ng quarter ay nabaliktad na nga ang score ng dalawang team dahil sa playmaking ability ni Mendez. Pumutok din ang shooting ni Tuason at ang mid-range shooting ni Alcoba. Sa natitirang segundo nga ng quarter na iyon ay mabilis na itinawid ni Mendez ang bola sa side nila at may natitira na lamang na sampung segundo sa oras. Si Dizon na nakabantay sa kanya na tila kailangan na ring magpahinga dahil dalawang buong quarter na itong naglalaro. Si Mendez naman, bagkus ay pawisan na rin, ay tila hindi pa rin bumabagal ng sandaling iyon. Maingat na pinatalbog ni Mendez ang bola sa harapan ni Dizon at habang ang oras ay papaubos na ay dito na nga umatake ang binata. Sinabayan siya ni Larry at alam na rin ito ang posibleng gawin ni Ricky kaso hindi nga lang siya nakakatiyak kung mapipigilan niya ito. Bumigla ng hinto si Mendez at doon na nga kumayod ang sapatos ni Larry sa sahig. Gagawin na raw ni Ricky ang step back jump shot. May apat na segundo na lamang na natitira at sa paghakbang niya palapit dito ay doon na nga ngumiti si Ricky. Mabilis nitong hinawakan ng bola at iniiwas ang katawan sa dumating na si Dizon. Tumalon nito palapit sa direksyon ng basket at doon na nga niya mabilis na pinakawalan ng bola. Hindi ito ang magandang shooting na kanyang natutunan. Ito ay ang una niyang shooting na mula sa kanang balikat. Tila nga huminto si Mendez sa ere kung pagmamasdan. Tumunog na nga ang buzzer at kasunod din ito ay ang pagkalog ng bola sa ring na sinundan ng pagtayo ng mga manonood na sumusuporta sa Mansalay. Isang buzzer beater shot pa nga ang nagawa ni Mendez sa huling segundo ng first half at tuluyan na ngang natapos ito. Nagawa ngang patahimikin ng Mansalay ang maingay na crowd ng Baco, lalo na nga nang masaksihan nila ang ginawa ni Mendez sa quarter na ito. Noong unang quarter ay nakakuha si Mendez ng limang turnovers, ngunit sa pagbalik niya sa ikalawang sampung minuto ng laban ay isang turnover lang ang kanyang nagawa. Sinamahan pa nga ito ni Mendez ng six points, six assists at two steals kumpara sa six points, one assist at one steal noong simula ng laro bago siya paupuin ni Coach Andrea sa bench. fifty-two to sixty ang score sa first half at dama nga ni Larry ang pagod nang si Mendez ang kanyang tinapatan kanina. Hindi raw ito tumitigil sa isang pwesto at wala siyang choice kundi ang tumakbo, habulin at dikitan ito ng mabuti.
Hanep ka Ricky, bakit hindi na kita mahuli basta gaya noong umpisa? Sabi nga ni Larry sa sarili at naalala niya ang naging laro nila ni Maki Romero noong nakaraan sa kanyang bahay. Kung ako ang tatanungin, wala kang magagawa para matalo si Ricky. Team basketball pa rin ang makakatalo sa kanila. Isang bagay na hindi namin nagawa noong matalo nila kami. Aanhin ko ang record-breaking points kung talo naman kami. Natatawa na nga lang si Romero matapos ang twenty-one to ten na one-on-one game nila ni Larry na kung saan ay nanalo siya ng araw na iyon. Habang nakaupo nga si Larry at nagpapahinga ay napatingin na lang siya sa loob ng court. Mas mabuti raw na manood muna siya ng mga nagagandahan at seksihan na cheer dancers ng Baco Giants. Ano Larry, kaya mo pa? Ikaw lang ang pwedeng magbantay kay Mendez. Nahihirapan din tayong i-double team siya dahil mababakante ang isang kasama niya. Ang hirap iwanan basta ng mga shooters na nakapaligid sa kanya, lalo na si Tuason. Wika nga ni Coach Gibo na napatingin sa kanyang hawak na papel mula sa game officials. Limang tres ngayong second quarter. Hindi pa rin kumukupas ang pagiging sniper niya kahit matagal na siyang natigil sa paglalaro. Tumigil nga ba siya sa pagbabasketball? Nasabi na nga lang ni Coach Gibo sa kanyang sarili dahil naaalala niya noong mga kabataan niya itong si Carlo Tuason. Magaling naman lalaro ito kahit sa penetration, pero ang shooting daw talaga nito ang talagang hinangaan ng marami doon sa South. Pero hindi pa tapos ang laban, hindi pa kami talo. Sabi pa nga ni Coach Gibo sa isip na hindi pa rin nawawala ng pag-asa. Sandali nga siyang napatingin kay Dennis sa dulo ng bench na tahimik naman na nakatingin sa loob ng court. Tumunog na nga muli ang buzzer at ang mga manunood ay napahanda na muli dahil magsisimula na ang ikatlong kwarter ng laban. Unti-unti na naman ngang nag-ingay ang mga taga-Baco nang si Larry Dizon ay tumayo at kinumpasan sila. Huwag kayong titigil na mag-cheer kahit umiiskor ang kalaban, kahit nagkakamali kami sa mga plays. Iparamdam ninyo sa kanila ang inyong mainit na suporta. Ipakita ninyo ang lakas ng home crowd. Hindi kayo papabayaan ng pogi na ito. Kapag nanalo kami, iyong mga may crush sa akin ay bibigyan ko ng autograph after ng game. Okay ba iyon? Wika nga ni Larry sa hawak niyang megaphone na mula sa isang manonood. Napailing na nga lang si Romel Alfante na nasa kabilang dulo nang marinig ang mga sinasabi ni Larry Dizon sa mga manunood. Ang ilan nga niyang kasama sa likuran ay napatawa na lang sa nangyayari, habang si Kier ay ngiting-ngiti na lang. Walang hiya talaga itong si Kuya Larry, sabi naman ni Romeo Baltasar. Isang malakas na kantyaw naman kay Dizon ang ibinigay ng mga taga-Baco at pagkatapos noon ay umalingawngaw mula sa kanyang mga fanboys ang cheer para sa kanya.
Papa P! Papa P! Papa P! Sigaw ng mga iyon na tila musika naman sa pandinig ni Dizon. Ang mga kadalagahan nga sa bayan ng Baco ay napapatawa na lang kapag napapatingin sa paghaplos ni Larry sa matilos nitong baba. Napapangiting pilit naman ang mga players ng Mansalay dahil doon. Ang lakas ng Dizon na iyan, hindi ko iyan kaya. Sabi nga ni Lorenzo at si Ricky nga ay natatawa na lang sa ginagawa ni Larry sa kabilang bench. Mula sa bench ng Baco Giants, makikita na nga ang pagpasok ni Dizon, Velasquez, Uy, De La Rosa at Murillo sa loob ng court. Habang sa Mansalay naman ay makikita ang muling pagpasok ni Valdez na sinundan ni Mendez, Tuason, Balbuena at Magbuo. Atakihin ninyo ang mahinang depensa ng Mansalay sa ilalim kahit anong mangyari. Tayo pa rin ang lalamang sa rebounding, iyan ang tandaan ninyo. Wika nga ni Coach Gibo sa mga players niya kanina bago pumasok sa loob ang mga ito. Sa Mansalay nga ang possession at isang mabilis na pasa kaagad ang ginawa ni Mendez sa dumating na si Valdez. Agad na hinawakan ni Gerald ang bola mula sa kanyang bantay na si Velasquez. Isang jab ng paa pauna at inumpisahan niya nga ang quarter ng isang jump shot mula sa gitna. Napangiti na lang ng pilit si Gerald nang sumablay iyon. Huwag kayong magsasayang ng possession. Sigaw agad ni Andrea at napangiti na lang si Valdez at Mendez nang marinig iyon. Isang malakas na rebound agad ang nagawa ni De La Rosa. Walang nagawa sa kanila si Balbuena at Magbuo na naipit lang sa box out ng mga manlalaro ng Baco. Mabilis na nga ring hiningi ni Neil ang bola at itinawid ito sa gitna. Akala nga ni Ricky ay isang quick basket ang gagawin ng mga iyon, kaso tumigil si Velasquez para hintayin makababa ang mga kasamahan niya. Makikita nga rin ang agad na pagposte ni Murillo kay Magbuo at napaseryoso si Andrea nang makita ang pagdiretso ng bola rito. Tatargetin nila si Marlon, ani ng dalaga na napakuyom ng kamao sa mangyayari. Binakbakan nga ni Murillo ng atras si Magbuo. Pagkatapos noon ay bumigla ito ng talon paharap sa basket para sa isang hook shot. Tumalbog ang bola sa basket dahil sumablay iyon. Pero to the rescue agad si De La Rosa na pinatumba pa si Balbuena nang tumalon siya para sa rebound. Pagkakuha nga nito sa bola sa ere ay agad din ito itong binitawan para gumawa ng easy two points. Isang putback shot iyon at paglapag nga ni De La Rosa ay agad na tumakbo ang team ng Baco sa side ng Mansalay. Wala nang celebrations na naganap sa pangyayaring iyon at ang crowd na lang ang nagwala ng masaksihan iyon.
Defense! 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 Sigaw ng marami at makikita nga ang mabilis na paggamit ni Mendez sa screen na ibinigay ni Magbuo sa kanya. Si Murillo na nga ngayon ang kanyang magiging bantay at dito na nga makikita ang pag-double team sa kanya ni Dizon na naging dahilan upang ibato niya ang bola kay Marlon Magbuo na mabilis namang humarap sa basket pagkasambot. Humarang agad sa kanya si De La Rosa nang may pagngisi. Sugod, wika nito, at nang marinig ito ni Magbuo ay pinatalbog niya ang bola at nang umatake siya ay napaseryoso na lang siya nang may player ng kalaban ang lumitaw sa kaniyang tabi. Si Velasquez ito at agad nitong pinalo ang bola sa kanyang kamay. Isang matagumpay na steal iyon na mabilis na ikinatakbo ni Dizon papunta sa kanilang side. Kasabay rin ito ay ang pagwawala ng crowd. Sinambot nga ni Larry ang bola mula sa pasa ni Velasquez at napaseryoso siya nang si Mendez ay makipagsabayan sa kanya. Pagdating nga ni Dizon sa harapan ng basket ay agad niyang hinawakan ang bola at inipit sa kanyang kanang bisig dahil nasa kaliwa niya si Mendez. Sumilbato nga ang referee nang hawakan ni Mendez si Dizon sa pagtalo nito papunta sa basket. Kaso napakawalan pa rin ng manlalaro ng Baco ang bola at si Ricky ay napadasal na lang na sana raw ay sumablay iyon. Basket counted, sigaw ng referee at doon na nga napangisi si Larry at kumawala sa mga manonood ang cheer para sa kanya. Nag-flex si Larry ng biceps at nginitian si Mendez na hindi siya nagawang pigilan sa malakas niyang pag-atake sa basket. Mula naman sa likuran niya ay makikita ang pagkadismaya ni Marlon sa nangyari. Pagkakamali raw niya kaya naagawan siya ng bola. Dito na nga rin siya napatingin sa kanilang bench at napaisip kung tama ba raw ang pagpapapasok sa kanya ni Coach Andrea. Bumawi ka sa sunod na possession, Kuya Marlon, sabi nga ni Gerald na kinaseryoso ni Magbuo. Nasa tabi na nga niya ang kanyang team captain at hindi na okay lang iyon ang sinabi nito sa kanya. Naipasok pa nga ni Dizon ng bonus shot at tagumpay ang kanyang three-point play laban kay Mendez. Kalma lang team, sigaw ni Mendez pagdating niya sa kanilang side na kung saan ay nag-aabang si Larry. Agad nga rin tiningnan ni Ricky si Magbuo para humingi ng help screen. Napalunok naman si Marlon dahil baka raw siya magkamali muli. Pero lumapit pa rin siya at tumayo sa tabi ni Dizon. Dito na nga rin umatake si Mendez at si Murillo na nga ang naging defender niya. Hinabol din nga agad siya ni Dizon at kagaya lang daw ito ng nangyari kanina. Naiwang libre na naman si Magbuo at dito na nga mabilis na pinatalbog ni Ricky nang mababa ang bola. Tumalikod siya at doon na nga lumitaw si Valdez na agad niyang pinasahan ng bola.
Hinawakan nga kaagad ni Gerald ang bola at sa paglitaw nga ni Velasquez sa kanyang harapan ay doon na nga niya ibinato ito pataas. Sinambot ni Marlon ang bola at doon na nga muli itong napalunok. Mabilis siyang nilapitan ni De La Rosa at muling kinabahan si Magbuo dahil parang nangyari na rin daw ito kanina. Bakit pa ba ninyo ako pinapasahan ng bola? Tanong niya sa isip at bigla pang lumitaw sa tabi niya si Dizon na inagaw sa kanya ang bola na kinaseryoso ng mga taga-Mansalay. Ang crowd nga ng Baco ay nagwala at makikita nga ang mabilis sa pagtakbo ni Velasquez sa kanilang side. Ibinato na nga rin agad ni Dizon dito ang bola kaso sinambot ni Valdez iyon bago pa man lumayo. Libre si Valdez at doon na nga napatakbo si Uy. Nang makita ito ni Gerald ay isang extra pass ang kanyang ginawa papunta kay Tuason. Mabilis naman tumakbo roon si De La Rosa kaso dumiretso ang bola sa nasa harapan ng basket na si Balbuena at doon na nga ito agad na tumalon para sa isang easy shot. Napayas na nga lang si Balbuena nang makapunto siya. Nakahinga naman ng maluwag si Magbuo dahil naka-score sila. Pero habang siya ay tumatakbo papunta sa side ng kalaban ay bigla siyang sinabayan ni Ricky. Napansin ko, Kuya Marlon, na parang kinakabahan ka sa laro natin ngayon. May iniisip ka ba? Tanong ni Ricky na marahang ikinaseryoso ni Marlon. Wala naman. Kuya, ang rebound. Wala kaming ibang aasahang kumuha ng rebound kundi ikaw. Isa pa, kung kaya mong umiscore, pwede mo rin iyong gawin. Dagdag pa nga ni Mendez. Napalunok naman si Magbuo nang marinig iyon. Gaano na nga ba raw niya katagal na nakakalaro si Mendez? Ngayong O M P L, habang pinapanood niya ang galawan nito ay hindi niya maiwasang humanga. Parang mas matangkad pa raw ito sa kanya kung maglaro. Walang takot umatake sa malalaking kalaban. Hindi takot masaktan sa game. Hustle kung hustle. Paano ko yun magagawa? Hindi ko kaya ang nakakatapat ko sa basket. Tanong na nga lang ni Magbuo sa sarili. At pagdating niya sa ilalim ng basket ay agad siyang pinostihan ni Murillo na para bang sinasabing kayang-kaya siya nito. Nagpakawala nga ng open shot si Uy kaso nakahabol pa rin si Tuason para depensahan ito. Sumablay ang tira nito at doon na nga napaseryoso si Marlon nang bigla siyang sinandalan ni Murillo para lumayo sa basket. Naunahan agad siya sa pestuhan at doon na nga napaseryoso si Andrea. Isang offensive rebound ang nakuha ni De La Rosa at doon na nga nagwala ang mga manonood lalo na nang muli itong tumalon para sa isa na namang easy two points. Kaso, nang nasa ere na siya ay biglang lumitaw sa harapan niya si Mendez na kinabigla ng lahat.
Nakangisi ito at nabigla rin si De La Rosa nang sabayan siya nito sa ere. Iniisip mo bang kaya mo ako? Hindi ka ba nag-iisip at sinabayan mo ako gayong wala ka pang six-footer? Sigaw ni De La Rosa sa kanyang isip at para sirain ang kumpiyansa ng matapang na player na ito ay isang two-handed dunk nga ang kanyang ibinigay rito. Sumilbato ang referee at doon na nga rin bumagsak si Mendez sa ibaba ng basket. Tinanggap niya ng buo ang dakdak ng malaking si De La Rosa at nabigla ang mga players ng Mansalay nang makita ang nakabulagta nilang kasamahan. Paglapag nga ni De La Rosa ay medyo kumabog ang dibdib niya habang pinagmamasdan si Mendez na nakahiga at nakatingin sa taas. Nakangiti ito habang nakakuyom ang kamao. Napakuyom si Andrea ng kamao dahil napakadelikado raw ng ginawang iyon ni Ricky. Hindi na ito college basketball na basta na lang daw niya sasabayan ang malalaking player sa ilalim ng basket. Baka raw ma-injury ito sa mga ginagawa nito at ito ang ayaw rin naman niyang mangyari. Nagchi-cheer ang mga taga-Baco para kay De La Rosa, pero ang mismong player na dumakdak ay hindi maiwasang kabahan sa ginawa ni Mendez na naitayo na ni Valdez. Wala bang masakit sa iyo? Tanong ni Gerald na tila nag-aalala. Bakit mo pa sinabayan si De La Rosa, sir? Delikado iyon. Bulalas naman ni Sir Tuason. Napatingin naman si Ricky kay Marlon na nasa tabi ni Gerald ng mga oras na iyon. Ngumiti si Mendez at kumibit ng balikat. Kung hindi ko gagawin iyon, sino ang pipigil sa ganoong mga play? Alangan namang si Kuya Marlon na parang takot lumapit sa basket. Bulalas ni Mendez na pinasaringan na nga si Marlon Magbuo na ikinaseryoso rin ni Gerald Valdez. Pwede akong ma-injured kung gagawin ko yun lagi. Pero ganito talaga ako maglaro dati pa. Natatawang wika na nga lang ni Ricky na marahan pang hinaplos ang kanyang kanang kamay dahil ito ang ipinantuon niya kanina sa sahig nang siya ay bumagsak. Nagmintis ang bonus free throw ni De La Rosa at napacheer na naman ng mga taga-Baco nang makuha ni Murillo ang offensive rebound. Kasunod nga nito ay agad nitong ipinasa kay Velasquez ang bola na gustong relax lang ang gagawin nilang play sa pagkakataong ito. Napangiti pa nga siya nang si De La Rosa ang pumoste kay Magbuo at si Murillo naman ang dumikit kay Balbuena. Dito naman kinabahan si Gerald dahil si De La Rosa nga ang pinasahan ni Neil ng bola. Si Ricky naman ng oras na iyon ay nanatili sa tabi ni Dizon para hindi raw ito makawala. Seryoso lang ito at walang ibang iniisip kundi ang sana raw ay matauhan na si Marlon Magbuo.
Ricky, tulungan mo ako. Tulungan mo akong maipakita ni Kuya Marlon ang tunay niyang laro sa labang ito. Sure ako, malakas maglaro si Kuya Marlon. Ito ay ang mahinang sinabi sa kanya ni Andrea kanina bago magsimula ang third quarter. Alam din ni Ricky na may tinatagong talento si Magbuo dahil inoobserbahan niya ang laro nito kapag sila ay nasa practice. May mga moves ito na ipinapakita kay Balbuena at Punsalan na hindi naman ito ginagawa sa tunay na laban. Minsan lang iyon, pero hindi ito lalampas sa obserbasyon niya. Pinostihan ni De La Rosa si Magbuo ng buong kumpiyansa at nang gagalaw na siya para lumayo rito ay napaseryoso na lang siya dahil parang may pumipigil sa kanyang makalayo. Nakahawak pala si Marlon sa jersey ni De La Rosa sa pinakagitna at hindi ito nakikita ng referee dahil sa sobrang pagposte ng nasa kanyang harapan. Agad din namang bumitaw si Marlon at doon na nga nabigla si De La Rosa at napahakbang pauna. Kasunod noon ay ang paglitaw ni Valdez sa tabi nito na kung saan ay naagaw nga nito ang bola. Napakuyom na lang si De La Rosa sa nangyari at agad na nagtakbuhan ng mga players sa side ng Mansalay. Dito na nga rin napatingin si Ricky kay Magbuo na kaagad na sinandalan si De La Rosa pagdating sa painted area. Si Balbuena ay nanatili namang nakay Murillo ng oras na iyon. Dito na nga rin napaseryoso si Coach Gibo nang ang bola ay dumiretso kay Magbuo na makikitang ang seryoso ng muka ng sandaling iyon. Pinatalbog na nito ang bola at inatrasan si De La Rosa. Pinostihan niya ito at dito nga naramdaman ng kalaban niyang iyon ang totoo niyang lakas. Nang makita nga ni Sir Francisco ang galaw ni Marlon Magbuo ay hindi niya maiwasang mapakuyom at maalala ang isang manlalaro noong panahon nila. Alam niyang anak ni Little Giant ang sentro ng Mansalay. Si Sir Tuason nga na nasa loob ng court ay dahan-dahang napangiti. Magmula kasi noon ay nakikita na niya si Marlon Magbuo na dumaraan sa harapang kalsada ng kanyang bahay. Araw-araw ito nagja-jogging at nagpapatalbog ng bola tuwing umaga. Hindi niya sinasabi kay Marlon na nakikita niya ito at ang tanging alam lang nito ay magkatabing barangay lang ang kanilang tinitirhan. Huwag kang maging mabait sa loob ng court. Nasa iyo na ang lakas ng katawan na kailangan ng isang manlalaro. Iyong tapang na lang kailangan mo. Sa oras na kailanganin ng kakampi mo ng isang malakas na rebounder, defender at scorer sa ilalim ng basket, ikaw dapat ang gagawa nito. Wala nang iba pa.
Naalala ni Marlon ang mga salitang iyon sa kanyang ama. Pagkatapos nga ng pagposte niya kay De La Rosa ay bumigla siya ng galaw na pakaliwa at sa pagsunod naman dito ng kanyang bantay ay agad din siyang gumalaw palayo at tumalon gamit ang isang paa. Paharap iyon sa basket. Pinakawalan din nga niya ang bola at makikita si De La Rosa na nasa tabi lang niya na naiwan sa galaw na napakadali lang niyang nagawa. Iyan ba ang gusto mong kopyahing move? Sige, ituturo ko iyan sa iyo. Ano pa bang galaw sa ilalim ng basket ang gusto mong matutunan? Pumasok ang bola sa basket na ikinatameme ni Coach Gibo. Si De La Rosa nga ay napaseryoso sa mabilis na galaw na iyon ni Magbuo. Si Jeric Salonga naman ay nabigla sa move na iyon dahil alam niya ang tawag doon. Kung hindi ako nagkakamali, iyon ay isang sikat na move dati sa N B A ng isang player ng Houston Rockets. Wika naman sa sarili ni Isaiah na napangiti nang makita iyon mula kay Marlon Magbuo. Ang Dream Shake, wika ni Andrea na dahang-dahang napangiti dahil mukhang may mga nalalaman daw si Marlon Magbuo na hindi pa nito naiipakita sa O M P L. Click like kung nagustuhan mo ang ating chapter ngayon. At subscribe na rin kung hindi ka pa subscriber ng ating channel na ito.